Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Abril apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril apat, yakapin mo ang enerhiya ng bagong araw ng may bukas na puso at malawak na isipan. Ang liwanag ng araw ay sumasagisag sa isang panibagong simula, isang pagkakataon upang tanawin ang darating na mga oras ng may pananabik at positibong pananaw. Sa bawat umagang dumaraan, binibigyan ka ng universo ng isang malinis na pahina kung saan maaari mong isulat ang kwento ng iyong araw, at nasa iyong mga kamay kung paano mo ito pupunan ng inspirasyon, ng pag-unlad, ng pagninilay, at ng mga makabuluhang koneksyon. Ngayon, hinihimok ka ng enerhiya sa paligid mo na bumalik sa iyong pinagmulan, na bigyang pansin ang iyong mga ugat, at mas lalong pahalagahan ang koneksyon mo sa iyong nakaraan. Ang mga alaala at kasaysayan ng iyong pamilya ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon ngayon. Maaaring bigla mong maalala ang mga kwento ng iyong mga ninuno o mga aral na ipinamana sa iyo ng iyong mga mahal sa buhay. Isang magandang pagkakataon ito upang magmuni-muni kung paano mo nais ipagpatuloy ang mga tradisyon, paniniwala, o pangarap na sinimulan ng iyong pamilya. Sa pagsisiyasat ng iyong kasaysayan, mas mauunawaan mo ang iyong sarili, ang iyong mga pinanggalingan, ang iyong mga lakas, at ang iyong tunay na pagkatao. Ito rin ay isang paalala na ang iyong kasalukuyang landas ay hindi hiwalay sa iyong nakaraan. Sa halip, ito ay isang pagpapatuloy ng isang mas malaking kwento, isang paglalakbay na sinimulan na noon pa man. Sa pagharap mo sa iyong mga pang-araw-araw na gawain, pansinin kung may mga paulit-ulit na kaisipan na tila humahadlang sa iyong pagsulong. Ang mga pag-aalinlangan, takot, o pagod na dala ng rutina ay maaaring makaapekto sa iyong motibasyon. Isang magandang pagkakataon ito upang suriin kung saan nanggagaling ang mga damdaming ito. Ito ba ay resulta ng kawalan ng inspirasyon, o isang senyales na kailangan mo ng pagbabago? Ang pagninilay sa mga bagay na ito ay makakatulong sa iyong linawin ang iyong direksyon at gawing mas makabuluhan ang iyong mga ginagawa. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa pagbabago at pagkamalikhain.
Ang iyong imahinasyon ay mas lalong nagiging matalas, kaya't huwag mong pigilan ang iyong sarili sa pagtuklas ng mga bagong ideya at posibilidad. Isipin kung paano mo maaaring gamitin ang iyong malikhaing pag-isip upang makahanap ng solusyon sa mga problemang matagal mo nang hinaharap. Minsan, ang sagot ay hindi nakikita agad, kinakailangan ng panibagong pananaw at isang bukas na isipan upang makita ang mga oportunidad na nasa harapan mo na pala. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, isaalang-alang din kung paano ka naapektuhan ng sobrang pagkaabalahan. Ang pagiging abala ay hindi palaging nangangahulugang produktibo, minsan, ito ay nagiging hadlang sa iyong kakayahang magkaroon ng kalinawan ng isipan. Bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang huminto, huminga, at pagnilayan kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Anong mga pangako o responsibilidad ang tunay na sumasalamin sa iyong layunin? Alin naman ang nagiging pabigat na lamang sa iyong paglalakbay? Ito ang tamang panahon upang alisin ang anumang hindi na umaangkop sa iyong lumalawak na pananaw at panibagong direksyon sa buhay. Huwag kang matakot na yakapin ang pagbabago. Minsan, ang pinakamaliliit na hakbang ay maaaring humantong sa pinakamalalaking pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbabago ay hindi laging nangangailangan ng matapang na pagtalon, kadalasan, ito ay nagsisimula sa isang simpleng desisyon, ang desisyong hayaan ang iyong sarili na lumago, na magbago, at na maging bukas sa mga posibilidad na maaaring dumating. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lumipat mula sa pagiging isang tagamasid patungo sa pagiging isang aktibong kalahok sa iyong sariling kwento. Maswerteng kulay mo ngayon ay puti, isang kulay na sumisimbolo sa kaliwanagan, kapayapaan, at panibagong simula. Maaari mong gamitin ang kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid upang mapalakas ang iyong enerhiya at makamit ang mas malinaw na pananaw sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay lima, pito, labing isa, at dalawampu't lima, mga numerong maaaring magsilbing inspirasyon sa iyong mga desisyon at aksyon ngayong araw. Upang higit pang mapalakas ang iyong positibong enerhiya, isaalang-alang ang paggawa ng mga maswerteng gawain tulad ng pakikinig sa instrumental na musika upang kalmahin ang iyong isipan, pagsusulat sa isang journal upang maipahayag ang iyong damdamin, o pakikipag-usap sa isang mahal sa buhay upang makapagbahagi ng inspirasyon at pagmamahal.
Ang maliliit na gawain na ito ay maaaring magdala ng malaking epekto sa iyong pangkalahatang pakiramdam ng kaginhawaan at kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang mga nangyari at magpasalamat sa mga pagkakataong dumating sa iyo. Sa kabila ng lahat ng hamon, tandaan na ikaw ay nasa tamang landas at patuloy na gumagalaw patungo sa isang mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong maliliit na tagumpay, sapagkat ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa proseso ng buhay. Ang araw na ito ay isa lamang yugto sa isang mas malaking kwento na iyong isinusulat, at ito ay isang kwento ng paglago, pagkatuto, at walang katapusang posibilidad. Magpatuloy ka, at huwag kang matakot na yakapin ang mahika ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.